Hello! Mabuhay! Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Binibining Jen at ngayon ay babasahan ko kayo ng isang napakagandang kwento. Ngunit bago ako magsimula, may nais muna akong itanong sa inyo. Nakakita na ba kayo ng isang bruha? Ano ba ang itsura nito? Tama, nakakatakot. Bakit kaya nakakatakot? Ano bang itsura niya? Patay ang buhok. Kaya nga eh, parang sabog. Kaya ako naitanong iyan dahil ganyan raw ang itsura ng isa sa mga tauhan sa kwentong aking babasahin ngayong araw. Handa na ba kayong makinig? Simulan na natin. Ang pamagat ng kwentong aking babasahin ay Bruhahaha! Bruhihihi! Kwento ni Ma Corazon Remigio at guhit naman ni Roland Michael Ilagan. Maniwala ka man o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Mrs. Magalit. Patay ang buhok niya. Malaalambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matalas siyang tumingin. Pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang kung siya ay tumatawa. Bru ha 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 ha! Bru ha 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 ha! Humahagalpak ng tawa si Mrs. Magalit noong nanonood siya ng komedyanteng artista sa plaza. Bro he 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 he! Bro he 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 he! Napabungisngis si Mrs. Magalit noong nagkwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Mrs. Magalit sa mga bata, naiipit ang tawa niya. Bro hi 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 hi! Bro hi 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 hi! Humahagikgik siya habang kinukurot ang mapintog kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Mrs. Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi dahil hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Ang mga bruho't bruha raw ay takot sa bahay na malinis. Pananggalaban sa kanila ay walis tambo sa may pinto. Mayroon pang dahilan. Kaliwang kamay ang pansubo ni Mrs. Magalit. Ganyan daw ang mga bruho't bruha kung kumain, sabi ni Lola.
Hindi ako talagang takot kay Mrs. Magalit. Ayoko lang siya makita sa gabi. Kapag malalim na ang gabi at nanonood siya ng TV, nakakakilabot siyang tumawa. Bro ho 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 ho! Bro ho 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 ho! Dumadagundong ang malulutong niyang halakhak. Para tuloy, naramdaman kong nanginig ang lupa. Noong minsang nadapa si Mrs. Magalit, lumipad ang mapuputi at makikinang niyang ngipin. Bro, ha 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 ha! Ah, nadapa! <laughs> Kawawa! Naghagalpakan, hagikgikan at halakhakan ang mga salbaheng taong nakakita sa kanya. Parang nagmukhang bruho't bruha sila sa aking paningin. Bro ho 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 ho. Bro ho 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 ho. Humihikbi-hikbi si Mrs. Magalit habang pinupulot ang nabungi niyang pustiso. Naawa ako sa kanya at inalalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minabuti kong yayain siyang pumasok para makapagpahinga. Hala! Nakalimutan kong kalilinis lang pala ng nanay ng bahay. At panigurado, naiwan niya ang walis sa may pintuan.
Ay naku, iha, hindi na ako papasok at marumi ang aking tsinelas.
Pinilit ko pa rin siyang pumasok at pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Mrs. Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit.
Alam mo, iha, nirarayuma itong kanang kamay ko, kaya hindi ko magamit.
Napahiya ako. Maling-mali ang aking akalang bruha si Mrs. Magalit. Tinitigan ko siya ng husto at aking napuna na matanda na siya. Maputi na ang mukhang patay niyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya dahil medyo hirap siyang huminga. Matalas siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata.
Alam mo, iha, mahirap tumandang mag-isa. Wala akong anak, walang asawa, at walang apong tulad mo.
Ang lungkot-lungkot ni Mrs. Magalit, kaya binuksan ko ang TV para siya ay maaliw. Sabay kaming nanood ng komedya. Bro, ha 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 ha! Ang hagalpak niya. Bro, hehehehe! Ang bungisngis ko. Bro, hihihihi! Ang hagikgik niya. Bro, ha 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 ha! Ang halakhak ko. Bro, ha ha. <laughs> Ang palahaw naming dalawa nang maganda iyak na kami sa kakatawa. Simula noon, hindi na bruha ang tawag ko kay Mrs. Magalit. Ano kaya ang tawag ko sa kanya? Tama! Ang tawag ko kay Mrs. Magalit ay Lola. At dyan nagtatapos ang kwento ng Bruhahaha! Bruhihihihi! Maraming salamat sa pakikinig!